Hello! Magandang araw mga kabakyard! Welcome back sa ating munting channel. For today's video ay magtatanim tayo ng lemongrass sa ating munting backyard. At update na rin sa ating munting gulayan sa ating likod bahay. Hindi nakakapag-vlog ng matagal, so update update tayo. See ya! Heto na ang ating backyard kung saan ay pinalalambot niya yung lupa para makahinga ang ating mga bagong tanim na sitaw. Mostly, yung ating sitaw dito sa ating backyard ay lahat mga bagong tanim. At kailangan natin silang alagaan para magkaroon sila ng magandang bunga. And of course, meron tayong ditong mga okra. Mga bagong tanim pa lang sila. Mga okra, <clears throat> talong, <clears throat> sweet potato. Meron tayong bagong tanim din na papaya. Medyo lumalaki-laki pa lang. Meron tayo ditong mga bagong tanim din mga luya. At mga sili, maraming sili. Eto siya. Eto ang kabuuan ng ating maliit na backyard na may gulayan. Tinatanim namin sila sa mga balde. Maliit lang ang aming backyard na gulayan. Ang ginagawa niya ay dinadagdagan niya ng lupa ang ating mga tanim na sitaw dahil pag nagdidilig tayo ay nababawasan sila ng lupa.
Diyan mo bulong malang ibabo. Bang mag-moist. Itang moist kan magstay.
Eto lang, ganito lang ang aming gawain dahil eto na ang aming pinagkakalibangan sa pang-araw-araw at pinagkukuhanan na rin natin ng personal consumption sa araw-araw. So paglaki-laki nito eh hindi na tayo bibili ng sitaw, ng talong, ng kamote, yung sweet potato, ng luya, papaya, sili. Madami magandang magandang kabawasan na rin ito sa ating gastusin at nakakatulong ng marami dahil sa sobrang mahal ng mga bilihin ngayon at mahirap ang mahirap. Kaya kailangan nating maging masipag para sa ating pang-araw-araw na kabuhayan.
At syempre, nakakalakas na rin ito ng katawan dahil sa araw-araw ay meron kang dinidiligan na mga halaman. At di ko pala na-mention kanina, meron tayong mga kalabasa na bagong tubo. Ayan pa lang, nagsisimula pa lang silang lumaki. Kaya dagdag sipag sa pag-aalaga para hindi sila mamatay at magbunga ng magaganda para na rin sa ating araw-araw na pagkain. At eto nga pala, introducing our new pet. Ang pangalan niya ay Tasha. Dagdag na naman sila sa ating mga alagang aso. Kailangan natin sila dito sa loob ng bakuran. At siya nga pala, nililinis na rin pala niya ang mga bato. Inaalis niya yung mga bato-bato dyan sa may ano, para hindi siya nila nakaharang at naaapakan sa tuwing nagtatanggal tayo ng mga damo-damo at nagdidilig dito sa ating mga backyard gulayan. At syempre, nag-improvise na rin pala kami ng pagtataniman ng ibang mga halaman. Ito ang mga sirang refrigerator na kinalag namin at nilagyan namin ng lupa at pinagtamnan. Diyan namin tinanim yung mga luya at mga sweet potato na kamoteng, yung sa amin ang tawag dito ay kamoteng baging. Kamoteng baging pala yung tawag nila. Ayan siya. Mga kamote. Kamoteng gapang sa amin sa Kapampangan.
Tasha! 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 Oh, Marke!
Yeah.
Buri mu, ika mu.
Ano kilala?
Eh, Marke! Eh, <laughs> sabal ya. Tata, kuya kaya lang eh. Tasha! Ay, ni
Ken, Koko. Ken, Koko.
Ken.
Ano yun? Koko.
Koko, lime yan. Ni Tasha yan.
Koko. Ken, Ken,
Hindi kasi kilala, uli makakulong yan. Ay, harap ka naman, eh. <laughs> Harap ka. Tasha! Tasha!
Koko.
Ay!
Ste.
Tasha!
Ito, ito, baki. Ito, Koko.
Ito yung pasilaban ko. Bili mu ini, hindi mu lang yung ini, kaya masilab yan. Subukan mo. Tambak ng tambak na.
Ayan mga kabakyard, ganyan siya magtanim ng lemongrass. Hinuhukay niya ng malalim at para daw may pondohan ng tubig yung bagong tanim at hindi daw siya matutuyuan. Kahit ilang araw mo diligan ng ganyan, araw-araw ay tuloy-tuloy lang ang kanilang pagkabuhay. At syempre, linis-linis sa kanyang mga pinagkalatan, kailangan linisin para hindi tayo pasukan ng kung ano-anong mga hindi kanais-nais kagaya ng ahas sa ating backyard. Dilig, dilig ka. Mo babasan. Malalim ang hukay mga kaibigan para magpondo yung tubig. Pagkatapos itanim, didiligan. Ganyan siya magtanim ng lemongrass. Malalim ang hukay tapos popondohan niya ng tubig.
Taginit na kasi.
Oh, smile ka muna dyan habang nagdidilig ka. <laughs> So, yan po ang ganap sa ating backyard for today's video. And please watch more and don't forget to like and subscribe. Bye! Until next video. Bye!